Ikakasal ka na?
Oo.
<laughs>
Ba't ho kayo tumatawa?
Kasi malungkot ako eh.
You need only ten percent of my answers. Your ten percent is only the excess of my answers. That is one hundred ten percent. <laughs>
Mga impacto! Mga maligno! Asa kayo? Magsilabas kayong lahat! Ka- Kailangan ko tulong nyo! Uh, Lucifer! Mga kampo ni Satanas! Sapian niyo ako ng kapangyarihan niyo! Para talunin ko ang basketball team ng Saint David Academy! Lucifer! Tulungan mo ako!
Lucifer?
Hindi ako si Lucifer, tunggak. Ako ay sugo niya. Pumaimbulog ako sa kumukulong apoy sa impyerno. Nanaog rito sa lupa at ngayon narito sa iyong harapan. Sapagkat narinig ko ang iyong pagdaing. Kung sakali kaya ipagkaloob ko sa iyo ang iyong minimithi, ano naman ang igaganti mo sa akin?
Magpapalipin po ako sa inyo habang buhay!
I like it! Okay, the price is right. Come on down! Oops! Diyan ka na lang. Itaas mo ang iyong kaliwang kamay.
Ituon mo sa aking sungay. Ngayon ay susundin mo ang lahat na sasabihin ko sa iyo.
Opo.
Ako, si Kaloy Gonzaga,
Ako, si Kaloy Gonzaga,
ay sumusumpa
ay sumusumpa
na lahat ng alituntunin
ang lahat na alituntunin
ay susundin ko.
ay susundin ko.
Basta't ito'y nanggaling kay Lucifer.
Basta ito'y nanggaling kay Lucifer.
So Satan, help me.
So help me, Satan.
Anong ginagawa mo rito? Hindi ba sinabi ko sa'yo kailangan, kailangan kita?
Pabra,
Yes, boss.
maupo ka. Jawo,
Boss.
ipakita mo sa kanya ang bago natin lineups.
Right away, boss. <laughs> Ampalayo. <laughs> Cuenco. Mm. Distrito. Mm. Cesar. Mm. Parks.
Sa lineup na yan, para ko nang nakikita ang ilalampaso natin ang basketball team ng Saint David Academy.
Walang kasablay-sablay na magkakatotoo ang sinabi mo, Mister Eraser. <laughs>
Kaya lang, Pambura, meron pa tayong isang problema.
Ano yon?
Ang grupo na yan ay illiterate, hindi pa nag-aral.
Kaya, Mister Eraser, gumawa ka ng paraan para ma-qualify sila as members of the basketball team of Saint Goliath Academy. Is that clear?
Yes, sir. Ah, eh, i-roll natin sila sa nursery.
<laughs> Good.
Thank you, ah.
Hi. Good morning, ma'am.
Good morning.
Kailangan niyo ito?
Ah, hindi. Thank you.
Hi! Tigo! Bullseye! Oh, give me five.
<laughs> Galing-galing yan, oh.
Oh, ang galing ni Ma'am eh. Oh,
Kaso lang eh.
Naman.
Lagi kang nangungurakot eh.
Naman eh.
Ano, yung tinatanong ko sa'yo, napag-isipan mo na ba?
Pambihira naman to. Ang bata-bata pa nga natin eh. Tsaka nag-aaral pa tayo eh.
Kailan pa?
Tsaka na pag nakatapos na tayo. Oh, ba't mo kinuha yung sandwich ko?
Ah, akala ko ayaw mo na eh.
Pambihira naman to. Ang takaw-takaw mo naman oh.
Sige, oh.
Sige, yun na.
Eh, salamat ha.
Teka, may in-order pa akong fried chicken para sa'yo eh.
Aray, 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 aray! Buko, buko na, aray, aray, aray!
Sorry, ha?
Ano ba? Okay lang, ma'am. Nasusunog lang naman bato ko eh.
Ay! Ano ba?
Sorry, sorry, sorry.
Ano? Ano sorry? Wah! Halika na nga.
Tara.
Oh, ma'am. Alis na kayo.
Oo, kailangan na ako sa gym eh.
Ah, ganun ba?
Okay, order mo. Ikaw na lang kumain yan.
<laughs>
Class, sinabi ko sa inyo yesterday na ang assignment nyo ay magdala kayo ng iba't ibang uri na makikita sa loob ng inyong kusina. Did you bring your assignment?
Yes, ma'am!
Good. Now, anong dala mo, ampalayo?
Ampalaya.
Good. Cuenco?
Mango.
<laughs> Distrito?
Prito!
Good. Parks?
Pork.
Ay! Philip?
Sardines.
Okay na rin.
Mister Bisugo, hindi ko nga ho alam kung paano ko to sasabihin sa inyo eh. Knowing your feelings for me.
Go ahead. I can take it.
Kasi ho, ikakasal na ako sa boyfriend ko eh.
Ikakasal ka na?
Oo.
<laughs> <laughs>
Ba't ho kayo tumatawa?
Kasi malungkot ako eh.
Ah, Mister Bisugo, ito na ho yung letter of application ko for my leave of absence.
<laughs> Leave of absence?
Sana ho bigyan niyo ng dalawang buwan.
<laughs> Dalawang buwan?
Oh.
<laughs> Bakit mo kailangan ng dalawang buwan?
Kasi ho, mag-honeymoon pa ho kami.
Honeymoon? <laughs> Bakit naman ang haba?
Kasi ho, para pagbalik ko, isa na lang hong leave ang hingin ko sa inyo.
Leave? Anong leave?
Maternity leave!
Mag-a-apply ka ng substitute teacher?
Oo, oh, sir.
Alam mo ba yung sinasabi mo?
Oo. Oh.
Hindi ka ba nahihibang?
Hindi, oh, sir.
Nako, sir. One plus one lang eh. Nangangamuti nga eh. Magte-teacher pa?
Boyong, ha?
Huwag ka nga makialam, ha? Alam mo ba yung sinasabi mo?
Yes, sir.
Tama si Buyong. Kahit na simpleng-simpleng arithmetic, hindi mo maipasa, magsa-substitute teacher ka pa? <laughs>
Eh, sir, bakit hindi niyo ako subukan? Eh, wala namang mawawala sa inyo kung bibigyan niyo ako ng pagkakataon eh.
Bakit hindi ako subukan? <laughs> Wala namang mawawala sa akin. <laughs> Okay, just for fun. Eto, sagutin mo yan. Science. Physics. O wag na yung physics. History na lang. Kung maka ten percent correct ka dyan, kahit na eight percent lang, substitute teacher ka na.
Nako, sir. Nakagsaya ka lang ng panahon dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hoy, huwag ka mag-antipatiko dyan, ha?
Yes, sir.
Bantayan mo siya.
Yes, sir. Yes, sir.
Hoy, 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 hoy. Hindi ba alam na bawal manigarilyo dito?
Ay, sorry, sir.
Doon ka sa labas. Sa pinto.
Yes, sir.
At bantayan mo siya, huwag mo payagan na lumabas, ha?
Ay, yes, sir.
Buli-buli, I'll be back in thirty minutes. Kailangan tapos na yan. Hmm.
Commander Kulikuli. Commander Kulikuli. Commander Kulikuli, please come in.
Oh, Puli-puli. Ano bang kailangan mo?
Commander, kailangan ko sana tulong niyo.
Nalimutan mo na bang iba na ang daigdig mo ngayon kaysa sa amin?
Alam ko po, Commander.
You must be on your own.
Commander, kailangan ko tulong niyo. Bigyan niyo ako ng pansamantalang karunungan para ma-qualify bilang substitute teacher.
Hindi ka pa ba kontento sa kinikita mo?
Hindi po eh. Dahil ho, sa mahal ng bilihin, lalo na ho sa pagtaas ng gasolina. Kaya kung maaari, Commander, bigyan niyo ako ng karunungan para namang umasenso ang buhay ko nang lumaki-laki ang kita ko. Please.
Bueno, bueno. Mm.
Hmm. Eh, Commander, bakit ginawa niyo akong kardinal? Eh, substitute teacher lang ang sabi ko eh. Eh.
Nasa togang yan ang lahat ng karunungang kakailanganin mo. Pero tandaan mo, gagamitin mo lamang yan sa iyong pagiging substitute teacher. Hanggang doon lang.
Salamat, Commander. Salamat.
Hmm. Muli-muli! Ba't ganyan ang ayos mo? Saan mo nakuha yung costume na yan?
Hmm. This is the costume of knowledge.
Huh?
But this is not important. The most important thing is I answer all the rules and regulations of your questions.
Let's see.
<laughs> You need only ten percent of my answers. Your ten percent is only the excess of my answers. That is one hundred ten percent.
Fantastic.
<laughs> um,
Unbelievable! Wow! Tanggap ka na bilang substitute teacher. Welcome to the faculty!
Uy, si Wooly Bully oh, si Wooly Bully.
quiet, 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 quiet. From now on, I'm no longer your classmate. Yes, I'm your teacher.
Oh, talaga? Teacher?
Quiet! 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 You want me to give you a lifetime guaranteed suspension?
No, sir.
Okay, that's better. Now, class, our lesson for today is about our Mother Earth. This is the world, and we are the children. Now, if the world is our Mother Earth, Let's respect her and love her with devotion. But what we're doing, we destruct and sabotage her by polluting the air like the air in the Smoky Mountain. We massacre and salvage her. The forests and rivers are like criminals by throwing garbage and deadly chemicals to pollute our water. You know, children, the trees absorb the pollution and carbon dioxide and filter it into oxygen and fresh air that we breathe. The roots of the trees absorb the water to prevent flood. And it releases the water to flow into streams and rivers that we need during our summer vacation. Children, ang tanging kasagutan, magtanim tayo ng maraming punong kahoy. Linisin natin ang ating kapaligiran. Let's protect our forests, the rivers, the ocean, the trees, so that our Mother Earth will be eternally be happy, so clean and so bright.
Buli-buli, galing mo ah.
Hmm. Hmm.
Pero matanong kita ah. Saan mo ba nakuha yung katalinuhan mo?
Well, nasa togang to ang taglay kong karunungan.
Hmm? Hmm. Yan. Hmm.
Today, we're very honored.
Katalinuhan mo.
Well, nasa togang to ang taglay kong karunungan.
Hmm? Hmm. Yan. Hmm.
Today, we're very honored.